Bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa ma- nasa ano na, ma, ma, maku- matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso, makukulong na sila.
Mister President, uh, nabanggit nyo yung sa presentation, meron ng mga nasampahang kaso at uh, ang hinihintay po talaga ng taong bayan, merong makulong. Ang tanong ko po, Mister President, kailan po kaya mangyayari na may makukulong at uh, kailan po ito?
Palagay ko, bago mag, eh, hindi, hindi palagay ko, alam ko, bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa ma- nasa ano na, ma, ma, maku- matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso, makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila.
Uh, Mister President, at nabanggit niyo rin po kanina yung kinakailangan mabawi natin kung ano man yung halaga na nanakaw nila sa taong bayan. Meron po tayong timeline.
Wala tayong norm, wala tayong buo na ano, kasi marami pa kaming nakikita eh. Marami pa kaming nakikitang iba. So yung mga nabanggit ko na halaga, ah, yun pa lang ang um, ating nakikita. Ah, pero ako, nati- nakakatiyak ako, marami pa tayong mababawi dito eh. Ah, so patuloy namin gagawin yan.